Ating balikan ang kaso noong 2004. Ang 17 years old na si Satomi Kitaguchi ay isang sikat at matalinong estudyante sa mataas na paaralan na maraming pangarap sa buhay. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Sa panahong iyon, siya ay nag-aaral ng mabuti upang makapasok sa isang pamantasan ng agham upang tuparin ang kanyang pangarap na maging arkitekto. Halos hindi nakikitang walang ngiti sa kanyang mukha. Sinasabihan siya ng mga kapwa estudyante na napakabait at palaging handang makibahagi sa klase at mga aktibidad sa paaralan. At bilang panganay na anak, madalas siyang nakikita na nag-aalaga sa kanyang nakababatang kapatid. Siya ay malapit sa kanyang ama. Madalas silang pumupunta sa sinehan tuwing weekend upang manood ng mga pelikula habang kumakain ng masarap na pagkain. Siya ay isang napakamahinhin na babae na hindi nagdulot ng kahit anong problema at nagpupunyaging maging mabait na kapatid, anak at kaibigan. Hindi niya kailanman pinagdusahan ang buhay niya ngayon. Noong October 5, 2005, maagang umuwi si Satomi sa paaralan dahil panahon ng pagsusulit at natapos niya ng maaga ang kanyang exam. Pagdating sa bahay mula sa paaralan sa pamamagitan ng bisikleta bandang 1:00 ng hapon, binati niya ang kanyang lola at ang nakakabatang kapatid, na sila lang ang tanging kasama na pamilya na nasa bahay sa oras na iyon. Ang mga magulang ni Satomi ay parehong nasa trabaho. Pagdating niya sa bahay ay kumain siya ng tanghalian bago pumunta sa kanyang silid na hiwalay sa kanilang bahay upang magpahinga at mag-ayos bago magsimula ang kanyang part-time na trabaho ng 5 ng hapon. Siya ay isang masipag na dalaga na kahit pagod siya sa kanyang exam sa school, ay nagpa-part-time pa rin siya. Ang mga lumang bahay sa Japan ay medyo iba, na magkaroon ng ibang hiwalay na bahay, kasama sa isang pamilyang tahanan, kung saan ang mga pamilya ay nahahati sa iba't ibang bahay, kasama ang mga lolo at lola, mga magulang, at mga anak pero iisang compound or bakod. Kaya nang sumapit ang 2:00 ng hapon, isang oras ang lumipas matapos siyang bumalik sa bahay. Pumunta siya sa ikalawang palapag ng kanyang silid at doon, nagpahinga siya ng mga isang oras. Kampante siya na ligtas sa kanyang sariling silid at sa kanilang sariling tahanan, pero sa kasamaang palad, nangyari ang isang bagay na nakakatakot at hindi inaasahan. Mga bandang 3:00 ng hapon, narinig ng lola at nakababatang kapatid ang isang sigaw at tunog ng mga tumatakbo mula sa kabilang bahay habang nanonood sila ng TV. Ang bahay kung saan natutulog si Satomi. Agad silang tumakbo sa kabilang bahay at binuksan ang pinto. Nagulat sila sa nakita, na isang bagay na hindi dapat makita ng anumang miyembro ng pamilya. Dahil ang kanyang apo na si Satomi, na nakahandusay sa sahig na naliligo sa sariling dugo.
Habang nakatayo sa kanya ang isang hindi kilalang lalaki, at sa kanyang mga kamay, isang kutsilyo ang kanyang hawak, pinatakbo palabas ng bahay ng lola niya ang nakababatang kapatid ni Satomi. Ngunit ang lola niya, dahil sa kanyang edad at determinasyon na tulungan si Satomi, ay sinugod niya ang hindi kilalang lalaki. Ipinakita ng lola ni Satomi ang kahanga-hangang katapangan, pero sa kasamaang palad siya ay sinaksak rin ng salarin. Mabilis na tumakas ang salarin. Nagtungo si Lola sa kanilang telepono sa bahay, at bago siya mawalan ng malay ay nakipag-ugnayan siya sa mga otoridad. Samantala, ang nakababatang kapatid ni Satomi, na tumakas mula sa bahay ng walang sapatos, pumunta sa malapit na kapitbahay, at doon siya humingi ng tulong sa mga tao, at paulit-ulit na iniulat ang nangyari habang umiiyak. Tumawag rin agad ng mga pulis ang mga kapitbahay ng mga biktima. Ang kapatid ni Satomi, na dahil siya ay isang elementaryang estudyante lamang, hindi maipaliwanag ang trauma na maaaring idulot sa kanya ng pagpapakita ng ganitong pangyayari. Mabilis na dumating sa lugar ang mga ambulansya at investigador, at pareho si Satomi at ang lola ay dinala sa ospital. Kahit sa mga pagkakataon ito, si Lola ay naisalba ang kanyang buhay. Samantala, ngunit si Satomi ay binawian ng buhay. Sa edad na 17 years old, ang estudyanteng may malalaking potensyal, maraming bagay na dapat abangan, maraming kaligayahan na ibibigay, na bigla na lang kinuha ang kanyang buhay sa mismong bahay pa nila. Nagsimula agad ang mga investigador sa kanilang paghahanap. Isinara nila ang bahay upang makakalap ng mga ebidensya. Nakipanayam rin sa mga kapitbahay, at naglagay pa ng roadblock upang maghanap sa mga sasakyan sa malapit na Mushido Highway, isang krimen na bihirang mangyari sa kanilang lugar. Matapos maghanap ng mga ebidensya sa silid ni Satomi, natuklasan nila ang mga bakas ng paa na nagmula sa mga medyas na sapatos na may sukat na 26 hanggang 27 cm. Natagpuan rin nila ang ilang di kilalang mga fingerprint sa isang doorknob, at na-extract nila ang DNA ng isang third party mula sa ilalim ng mga kuko ni Satomi. Nakapanayam din ang kapatid na babae ni Satomi upang makakuha ng detalyadong sa paglalarawan ng salarin at gumawa ng isang sketch na gagamitin sa mga poster at sa TV upang humiling ng tulong sa publiko. Kahit sa murang edad at sa pinagdaanan niya, lubos na naging malaking tulong ang kapatid na babae ni Satomi at nagbigay ng ilang mahahalagang impormasyon na makuha sa kanilang paghahanap. Tingin nila sa lalaki, nasa edad na mga 20 years old, na may taas na mga 165 cm, at may matipuno na pangangatawan. May maikling buhok na kulay black, at suot ang itim na t-shirt at pantalon na may mga light-colored na sapatos. At pinakanapansin sa lahat, may makitid na mga mata at maraming scars sa kanyang mga pisngi. Batay sa direksyon na tinakbuhan niya mula sa bahay, pinaniniwalaan ng mga investigador na maaaring pumunta siya sa Hilaga o Timog. Ngunit dahil ang Kawaii River ay umaagos patungo sa Hilaga at limitado ang mga daan sa direksyon na iyon, pinaghihinalaang pumunta siya sa Timog. Ngunit sa kasamaang palad, matapos makapanayam ng mga daang tao sa lugar at sa mga kalsada, wala silang natanggap na kahit isang saksi na impormasyon noong panahon na iyon. Ito ay dahil nangyari ito sa hapon ng isang araw sa linggo, kaya't kaunti lamang ang mga tao sa lugar. Sa Japan, mayroong kultura ng pagtatrabaho, kaya maaaring lubhang walang tao sa mga residential area sa oras ng trabaho. Ngunit sa kabila nito, dahil mayroon silang mga pisikal na ebidensya na natagpuan sa lugar ng krimen, ipinaalam ng mga otoridad sa pamilya na maaari nilang madaling mahuli ang salarin. Nagsimula silang mag-distribute ng mga poster sa buong Japan at ibinalita sa radyo at telebisyon ang kaso sa milyon-milyong tao. Ang isang Japanese TV show ay nagpadala pa ng mga dating miyembro ng FBI upang tumulong sa pagsusuri ng kaso at malaman kung anong uri ng tao ang maaaring gumawa nito. Ang mga miyembro na ito, na noon ay nagtatrabaho sa BU, ay gumawa pa ng isang na-update na imahe batay sa sketch ng pulisya. Nakapanayam din ang mga kaibigan at kakilala ni Satomi at tinanong kung kamukha ba ito ng sinuman na kanilang kilala. Ngunit sinabi nilang walang kaalam-alam at sinabing wala namang problema si Satomi sa sinuman. Sa katunayan, mayroon siyang napakasigla at palakaibigang personalidad at halos nakikipagkaibigan siya ng lahat ng taong kanyang nakilala. At doon halos huminto ang mga pangyayari. Bagamat mayroon ng higit sa 5,500 tips na natanggap ang pulisya sa mga nakaraang taon tungkol sa kahina-hinalang mga tao at may tiwala ang mga otoridad, pero walang malalakas na impormasyon at kung saan nagtatago ang salarin. Nang walang ibang mga nakakita maliban sa lola at kapatid, mabilis na lumamig ang kaso. Ang mga poster ay nanatiling nakakalat sa lugar, at upang manatiling sariwa sa isipan ng lahat, nagsimula ang ama ni Satomi ng isang araw-araw na paghahanap kung saan niya ibinahagi ang detalye ng insidente, ang kanyang mga saloobin, at mga aktibidad ng pamilya. Siya rin ay palaging naroroon sa malapit na istasyon ng tren, kung saan nagbibigay siya ng mga leaflet sa publiko tungkol sa kaso. Lumipas ang ilang taon, noong March taong 2008, mahigit 4 na taon matapos ang insidente, handang magbigay ang nagluluksang pamilya ng gantimpala na nagkakahalaga ng 3 milyong yen gamit ang internet. Ang pera na inilaan para sa matrikula ni Satomi sa unibersidad ay ang gagamitin para sa sinumang mayroong impormasyon na maaaring makakita sa suspect. Samantala, ang pulis ay naglabas din ng karagdagang impormasyon.
na may nakitang isang kaduda-dudang itim na motorsiklo sa lugar. Kasama ito sa ilang mga wanted poster. Pero sa huli, wala rin nangyari at 3 taon at 6 na buwan ang nagdaan. Samantala, isang pagkilos na walang sinuman ang di nila inaasahan. Noong April 13, 2018, tinawagan ng isang miyembro ng pulisya sa isang lungsod na tinatawag na Ubi, Yamaguchi Prefecture, Japan. Ayon sa tumawag, nakakita sila ng isang construction worker na tumakbo papalapit sa isa pang empleyado at sinipa ito sa likod ng hita. Sa madaling salita, sila ay nag-aaway. Pumunta ang pulisya sa kumpanya ng construction kung saan nagtatrabaho ang mga taong ito. Ngunit sa oras na iyon ay naayos na ang sitwasyon at nag-usap na ang dalawang empleyado tungkol sa kanilang problema. Taliwas sa nangyari sa kanila, nagalit daw ang foreman at sinipa ang empleyado dahil hindi ito sumagot sa isang mensahe tungkol sa isang pagpupulong. Ngunit sa huli ay naayos na nila ang mga bagay. Gayunpaman, bilang bahagi ng protocol, kinakailangan ng mga otoridad na opisyal na mai-record ang insidente para sa kanilang talaan at kumuha ng mga sampol ng DNA at fingerprints mula sa kanila. Malinaw na nababahala ang 35 years old na isang foreman nang marinig niya ito, at napansin ito ng isang pulis sa lugar. Kaya matapos kunin ang mga fingerprints, ginawa niya ang kanyang trabaho at sinuri ito sa database. Sa paggawa niya nito, nagulat siya. Dahil ang fingerprint na kinuha mula sa pulisya ay tumugma sa database. Ito ay pareho sa mga natagpuan fingerprint sa pinto ng bahay ni Satomi. Sinuri rin ng mga otoridad ang DNA na natagpuan sa ilalim ng mga kuko ni Satomi, at ito rin ay perpektong tumugma. Sa wakas nahuli ang lalaki. Sa pamamagitan ng kumpletong pagsusuri, mula sa isang lubos na hindi kaugnay na insidente, ang salarin ay napunta sa mga otoridad. Opisyal na nahuli at dinala ito sa bilangguan noong araw ng insidenteng iyon. Sinuri rin ang kanyang tahanan at isinagawa ang mga panayam sa pamilya, kapitbahay, at mga kaibigan. Sa simula, itinanggi niya na may kinalaman siya kay Satomi, bagamat may malakas na ebidensya. Ngunit sa huli ay inamin niya ito, at swerte na ibinahagi niya ang mga nangyari, na nagbigay daan sa pamilya na matapos ang kanilang kalungkutan. Ang lalaki ay pinangalanan na si Manabu Kashima. Ipinanganak sa Shimonoseki, lumipat siya sa Ubi bilang isang mag-aaral sa junior high. Matapos magtapos ng high school, nagsimulang magtrabaho si Manabu sa isang pabrika ng metal habang naninirahan mag-isa sa dormitoryo ng kumpanya. Ayon kay Manabu, nagtrabaho siya roon hanggang sa araw bago ang insidente, kung kailan may nangyari. "Noong nagising ako sa umaga, narinig ko ang tunog ng pabrika na nagtatrabaho malapit sa dormitoryo at napagtanto kong late na ako sa trabaho, kaya nagpasya akong tumakas. Iniisip ko na magagalit sila sa akin dahil sa pagkakatulog ko.
Hindi ko gusto kapag galit sa akin ang iba, at hindi ko alam kung gaano ako katagal. Kaya ayaw ko ang ideya ng pumunta sa trabaho. Ngunit ang pag-alis ay isang bagay na hindi ko kayang patawarin. Kaya wala na akong pakialam kung ano ang mangyayari sa akin. Nagtatrabaho siya sa kumpanyang iyon ng 3 taon nang hindi kailanman na late. Ngunit ngayon ay ayaw na niyang bumalik, at nagpasyang umalis na lamang noong araw na iyon sa kanyang pagmumotorsiklo. Dahil sa kanyang sariling salita, mahilig siya sa mga video game, kaya nagpasya siyang magmotor mula Ube patungong Akihabara sa Tokyo. Ang Akihabara ay isang lugar sa Japan na kilala sa lahat ng bagay na may kinalaman sa Japanese media, mula sa anime hanggang sa J-pop idols. Sa daan papunta doon, bumili ang 21 years old pa siya noon ng isang compass sa isang home center upang matulungan siyang mag-navigate sa bansa, at isang folding knife dahil iniisip niya na ito ay magiging kapaki-pakinabang na kasangkapan para sa pagtulog sa labas. Nag-withdraw siya ng 200,000 yen at nanatili sa bahay ng kaibigan sa isang gabi. Matapos tumanggap ng karagdagang 50,000 yen mula sa kaibigan bilang pamamaalam, nagpasya siyang umalis papuntang Tokyo kinabukasan, araw ng insidente ni Satomi. Hinabol siya ng kanyang mga magulang matapos malaman ang sitwasyon. Sinasabihan siyang huwag umalis, ngunit nagawa pa rin niyang umalis. Itinapon niya ang kanyang cellphone sa ilog at nagpasya na hindi na siya babalik sa Ube. Habang sumakay siya papuntang Tokyo, dumaan siya sa Hatsukaichi at nakakita ng isang high school student na sumasakay ng bisikleta. Ang estudyanteng iyon ay si Satomi. Ang mga naisip niya habang nakikita siya ay tunay na nakakatakot dahil pinagnasahan niya ang dalaga. Nang ma-realize niya na siya ay uwi rin sa bahay si Satomi, nagpasya siyang magtambay sa lugar at hintayin ang pag-uwi ni Satomi pagkatapos sa klase. Matapos maghintay ng ilang oras, naghintay si Manabu ng tamang pagkakataon bago sumalakay sa dalaga. Na makita niya itong lumipat sa kabilang bahay si Satomi kung saan ang kanyang silid-tulugan, at dito na siya nakakita ng pagkakataon para gawin ang kanyang plano. Pumasok si Manabu, kung saan si Satomi ay natutulog habang nakikinig ng musika gamit ang kanyang headphones. Ginising niya ito at nagbigay ng dalawang utos. Sinabi ni Manabu na huwag sisigaw at hubarin ang kanyang damit. Pero nagulat si Satomi at sumigaw. Sa kabila ng takot, nanlaban si Satomi at tumakbo, halos mahulog sa hagdan para makarating sa pinto. Pero sa kasamaang palad na abutan ito ni Manabu, at dito niya hinanduyan ng ilang beses na saksak gamit ang kutsilyo. Nakapagsalita pa si Manabu kay Satomi, na ang sabi, "Bakit ka tumakbo? Hindi mangyayari sa'yo ito kung sinunod mo ang aking gusto."
Ang mukha ni Satomi ay nakatingin kay Manabu, at doon na nalagutan ng hininga si Satomi. Samantala, at doon rin biglang dumating ang lola at kapatid ni Satomi na nagulat sa nakitang karumal-dumal na krimen. Tumakbo ang nakababatang kapatid ni Satomi palabas ng bahay para humingi ng tulong. At pagkatapos sumugod naman ang lola ni Satomi para pagtanggol ang kanyang apo. Sinaksak na rin ni Manabu na walang awa. Pagkatapos nito, hinanap niya ang kapatid ni Satomi na tumakbo palayo pero hindi na niya naabutan. Bumalik si Manabu sa bahay ng kanyang magulang pagkatapos niyang ginawa ang krimen, kasama ang kanyang mga magulang, kahit sinabi niyang hindi na siya babalik. Samantala, nakakuha siya ng bagong trabaho sa isang kumpanya sa construction matapos ang isang rekomendasyon. At doon siya nagtrabaho ng mabuti ng 13 years hanggang sa nakipag-away siya sa ibang empleyado na nagdulot sa kanyang pagkaaresto. Hindi siya umabsent sa trabaho ng walang pahintulot, at nagtrabaho ng husto hanggang sa siya ay mapromote at magkaroon ng posisyon kung saan siya ang nagtuturo sa ibang mga empleyado. Itinuring siya ng may-ari ng kumpanya bilang isang modelo, at nang maaresto si Manabu, sinabi ng may-ari ng construction na sa palagay niya, nagkamali ang mga otoridad. Ngunit mayroong isang madilim na bahagi sa pagkatao ni Manabu na bihira niyang ipakita sa iba. Sinabi ng mga dating kaklase na siya ay mabilis magbago mula sa kanyang seryosong pag-uugali at tahimik na pag-iisip patungo sa isang bagay na mas malalim at mas nakakabahala. Isang halimbawa na ibinigay nila ay isang malungkot na biyahe sa sasakyan kung saan sinadyang mahit nila ang isang pusa sa daan. Lubos na nalungkot at nagulat ang driver at iba pang mga pasahero sa pangyayaring ito. Ngunit lubos na nagalak at nanggigil si Manabu. Kahit na sumigaw pa siya ng katumbas ng "Hooray" sa wikang Japanese nang ma-realize nila kung ano ang nangyari, naramdaman ng kanyang mga kaibigan ang kawalan ng kapanatagan sa kanya. Lumilitaw din na may kakaibang hilig siya sa mga ekstremong pelikula at iba pang katulad na anyo ng libangan. Malinaw na may ilang issue siya na maayos na itinatago. Matapos ang paghahanap sa tahanan ng pamilya ni Manabu, natagpuan ang folding knife na ginamit kay Satomi na nakatago sa likod ng isang lalagyan ng mesa sa kanyang silid, na nagpapatibay pa lalo sa mga ebidensya laban sa kanya. Nang tanungin kung bakit niya ito iniingatan, sinabi niya, "Nais kong makatakas sa pangyayaring ito at kalimutan ito. Ngunit mayroon akong pakiramdam ng responsibilidad at hindi ko ito maaaring itapon. Dahil bigla itong nangyari, nagulat ako, ngunit nagsimulang magtago pagkatapos." Nang tanungin ng mga investigador kung bakit niya nararamdaman iyon, ngunit hindi niya ipinagtapat, sinabi niya na siya ay makasarili at nakaramdam ng pagnanasa sa dalaga.
Noong March 3, 2020, halos 2 taon mula nang siya ay maaresto, nagsimula ang paglilitis sa Hiroshima District Court. Ang lola, na naglaan ng isang buwan para magpagaling mula sa ginawa ni Manabu sa kanya, ay mayroon itong sinasabi sa record, at ito ay napakalungkot basahin. Nang magising ako, nasa ospital ako, ngunit hindi ko alam kung bakit ako nandoon o kung ano ang nangyari. Ang alam ko lang ay masakit ang aking likod. Iniisip ko na baka nahulog ako mula sa mataas na lugar. Ngunit ilang araw pa ang lumipas nang sabihin ng doktor sa akin na nasaksak pala ako, at pinayuhan akong mag-ingat para hindi ma-stress ang balat. Sa ganitong paraan ko nalaman na nasaksak ako, at may nangyaring krimen. Pagkatapos, sinabi sa akin ng anak ko na pumanaw na si Satomi. Nakakalungkot na ako ay nabuhay samantalang si Satomi ay hindi. Sobrang sakit para sa akin, hindi ko man lang nailigtas ang apo ko. Nasa murang edad ay kinuha ang kanyang buhay. Gusto kong parusahan ang suspect ng kamatayan, sabi ng lola ni Satomi. Ang kapatid na babae ay mayroon ding sinasabi, at ito rin ay malungkot. Lagi kong pinangambahan na balang araw ay babalik siya para maghiganti, at ito ay mga alaala na dala-dala ko habang buhay. Dahil ako lang ang nakakita sa kanyang mukha, naramdaman ko ang malaking presyon sa buong buhay ko na huwag siyang kalimutan. Ang pag-iisip na makalimutan ang kanyang mukha ay nagdulot sa akin ng pakiramdam na ang puso ko ay pinaglulupig. Bilang tugon, sinabi ni Manabu habang umiiyak, "Hindi ko kayang ibalik ang mga nagawa ko. Sa palagay ko, ang parusang kamatayan ang nararapat sa akin. Paumanhin." Ngunit sa kabila ng mga kahilingan ng pamilya at ng akusado mismo, ang mga hukuman ay nagpasya na maging malumanay at sa halip ay ibinaba ang sentensya ng habang buhay na pagkabilanggo noong March 18, 2020. Dahil hindi siya nag-apela, nagsimula ang kanyang sentensya mula Abril ng taong iyon, at sa bilangguan siya nananatili hanggang ngayon. Nagkaroon man ng katarungan ang pagkamatay ni Satomi sa tagal man ng panahon ng hinintay ng pamilya, napagpasyahan nilang huwag na pag-usapan ang pangyayari matapos ang hatol upang matulungan ang paggaling ng isip ng pamilya, lalo na ang nakababata niyang kapatid na babae na trauma ang sinapit niya. Sa halip, sila ay nagbabalik tanaw ng may pagmamahal sa kanilang mga alaala kay Satomi, at patuloy na muhay ng normal tulad ng gusto niya. Bagamat hindi mawawala ang sakit sa kanila, umaasa na mabubuhay silang maligaya at sa kapayapaan. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.